Hi guys! So, ito ngayon, tuturuan namin kayo yan, kung paano i-protect yung battery natin sa mga, ano yan, mga ganito, scooter. Ano mangyari dyan? Oh. So, ngayon, itatackle natin about sa Y-Connect. So, sa mga ganyan, uh, sa mga Aerox, yun sa mga Y, Y-Connect daw, walang connect ha. May Y-Connect ito siya na ginagamit na pang Bluetooth, yun sa music at iba pang gamit uh, pang internet. Uh, yan ang tinatawag na Y-Connect. So, ngayon, anong gagawin natin para maprotektahan ang ating battery? Let's watch out! So, ito na. Yan. O, nilinisan niya yung ano niya.
Okay.
Diba? Nakita niyo yung Yamaha Motorcycle Connect. So, yan tinatawag natin na, alam niyo na, yung mga Wi-Fi, YouTube, para pag-music. So, paano natin alagaan ang ating battery? O, ayan. Sige, mag-start ka na dyan. So, anong gagawin natin? Uy, open mo na! Open mo na!
Open natin.
Natin na. Huwag kang magsalita kasi.
The key. Ilapat natin. Open. Sit. Tapos i-off din natin.
Ah, ganun ba?
Para di magkalas sa battery.
<laughs> O, ayan.
And then, dito sa loob,
Di ba? Meron. Sandali, ako na. Yung Yamaha Motorcycle Connect. So, anong ginawa namin is, anong ginawa dyan? Parang kino-close siya.
dito, tinanggal natin.
Tinanggal namin yung, ano yun? O, di ba?
Dito.
Hinanap pa namin. Ayan. So, ayan. Ito yung Y-Connect na naka, ayan. Hmm. Dapat tinatanggal to kung ayaw nyo ng Bluetooth at hindi maano yung mga battery natin. So, uh, advice ng mga mekaniko, kung hindi ka naman manahilig mag-Bluetooth, mag-internet, sa, sa, uh, lalo na sa pagbibiyahe, dapat i-detach mo tong ito, ito, sa Y-Connect. O, ayan. O, meron yan, oh. O. So, dito yan siya nakakonect. So, kailangan nating buksan to. So, hindi ko na lang bubuksan kasi nakalock yan. O. Need to, ah, ayan. Okay, ayan. So, need to screw pa para malak. So, wag na natin uh, ilagay. So, hindi namin siya kinonect para yung battery ma-preserve natin. Saan ba yung battery niya dito? Ayan. Andito yung battery niya. Ah, andito yan. Naka-attach din sa battery yung Y-Connect. So, dapat tinatanggal. O, kung ayaw nyo naman tanggalin, mahilig kayo sa music pag mag-ano, mga wifi, wifi or ganyan sa internet. So, i-connect nyo. Pero, advice namin, huwag nyo talagang i-connect. Tanggalin nyo na lang. Okay? So, ayan po. Close na. Maraming salamat. Bye!